Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pagbabalik ng Panginoong Hesus, pero bago ang lahat, pwede bang maglambing sa'yo isang subscribe, like at share, masaya na po tayo dyan. At bago pa man, manalangin muna tayo. Panginoong Hesus, salamat po sa lahat mong ginawa para sa amin. Hinihintay po namin kayo sa inyong pagbabalik at paghahari sa mundo. Maraming salamat po. Amen. Ayon na nga mga kapatid at mga kabiyaya, hinulaan sa lumang tipan ang ikalawang pagdating ni Kristo na tinutukoy din bilang ikalawang pagdating ng Mesyas. Ilang hula sa lumang tipan ang may kinalaman sa unang pagdating noong unang dumating si Kristo sa mundo bilang isang tao. Ang iba namang hula ay may kinalaman sa ikalawang pagdating na pinakaultimong tagumpay ng Mesyas. Mahalagang tandaan na hindi inilalarawan ng hula ang hinaharap na gaya ng paglalarawan ng kasaysayan sa nakalipas. Kaya habang ang mga hula sa lumang tipan ay tiyak na naglalarawan sa parehong una at ikalawang pagdating, nakakaraming interpretasyon sa mga hulang ito ang tumutukoy sa iisang pangyayari. Partikular noong bago isilang si Jesus, ipinagpapalagay na ang Mesiyas ay magiging isang figura sa politika o militar ng isang kaharian sa lupa, Lucas nineteen eleven. Sa liwanag ng ministeryo ni Jesus, posibleng maunawaan ang tunay na layunin ni Kristo at ang tunay na kalikasan ng kanyang kaharian. Ang isang maingat na pag-aaral sa mga hula sa lumang tipan ay nagpapakita ng pagpapalagay sa dalawang pagdating. Hinulaan sa Mikas five two at Isaiah seven fourteen ang unang pagdating. Magkahiwalay namang ihihula sa Isaiah fifty-three eight nine ang pagdurusa at kamatayan ng Mesyas na bibigyan ng buhay at kadakilaan ayon sa Isaiah fifty-three eleven to twelve, inilalarawan sa Daniel nine twenty-six. Ang Mesyas na pinatay pagkatapos ng kanyang pagpapakita. Gayon din naman, ang mga tunay na propeta gaya ni Zacarias, Zacarias two ten, ay nagsasabi na ang Mesyas na tinusok ay muling makikita ng kanyang mga kaaway. Kaya nasa lumang tipan ang mga palatandaan. Marami sa mga hula sa lumang tipan ang tinukoy ang ultimong tagumpay ni Kristo na magaganap sa kanyang ikalawang pagdating. Kasama sa mga ito ang mga aklat ni Zacarias. Zacarias fifty, twelve, ten, fourteen, three one, no, fourteen sa fifteen. Amos, Amos nine, eleven, fifteen. Jeremias, Jeremias thirty, eighteen, thirty-two, forty-four, thirty-three, eleven, twenty-six. At Joel, Joel three one, kung saan inilalarawan ang matagumpay na pagdating ng Mesyas na magbibigay daan sa kaligtasan ng Israel. Pansinin na ang mga ito ay ayon sa konteksto ng mga talata sa kasulatan gaya ng Deuteronomio thirty-three five at gayon din ang mga hula.
Panahon ng huling tagumpay ng Mesyas. Gayon din, itinala sa kasulatan ang direktang pagkukumpara ni Jesus sa mga hula sa lumang tipan sa tuwing inaangkin niya ang kanyang ikalawang pagdating. Halimbawa, ang mga pananalita ni Jesus sa Mateo twenty-four thirty-one at Marcos thirteen twenty-seven ay kapareho sa mga paglalarawan sa Isaiah fifty-two fifteen at Isaiah fifty-nine sixty-two. Sa pangkalahatan, ipinapahiwatig ng kasulatang Hebreo na magpapakita ang isang ipinangako, siya ay papatayin at muling lilitaw ng matagumpay. Ang unang pagdating ay naganap na, ang ikalawa ay magaganap pa sa hinaharap. Parehong hinuhulaan sa luma at bagong tipan ang ikalawang pagdating ng Mesyas. Kaya ikaw, kapatid, handa ka na ba sa muling pagdating at paghahari ng Panginoong Jesus? Salamat po kung ganun, manalangin tayo. Lord God, Jesus Christ and Holy Spirit, maraming maraming salamat po sa mga kaalaman at mga karunungan, wisdom at mga biyaya mo sa amin. Ito pong lahat ay nang gagaling sa iyo. Maraming salamat po. Amen.